Puno na.
Ah.
Sinis mo ang kuha, Yuriya.
Mga limang sako ang kunin natin guys para matagal-tagal maubos. <laughs> Hindi ah. Ayan guys, kaka-install pa lang namin katatapos. Ayan si Bossing, may palibre pang nyog. Alright. Mayroon pa kaming talong. Alright.
Wow!
May sako ka barang dyan, boss? Sako ta ka de? Maski plastic na ano?
Na, mana sa ako na mo.
Ay, ay kubaga ko di ba?
May ikubag ka dyan. Oh. Yun, ayan. Ah. Ayan yung in-install namin. Signal. Okay. Yan, may palibre pa si boss na nyog. May panggulay na kami. Yahoo!
Kang asin sa rin
<laughs> Grabe naman kang boss.
Ricardo.
Kung pati, pati asin. Yung asin daw sa amin na lang. <laughs>
Ni, Ricardo.
Tapos Ricardo. Papakyawin. Alright, uwi na. Kuha kami. Mother.
Adi lang bunga oh. Tukbang.
Ang hinog.
May green pa.
Talisay, Oas, Albay.
Sa kamu kinagi ya, ya sa kurba na.
Sa dati mga gilayon, boss, tayo ba't ma, ano kami? Malagalag pa kami. Mayan, ta. Aram na pagbalik.
Kaya mo di ba papagiti, puso na pa ko. Ang ayaw kang ayaw ko pa ako papangwala pa sa ako kadi. Iba hiram ko braso.
Yan, medyo may kalayuan na ang aming pinag-installan pero sulit naman.
Wow!
Woo! Ang buhay installer, kahit saan, kahit kailan, tumawag ka lang at ako ay pupunta dyan. Alright. <laughs> Ah.
Yan. Ito na ang highway.
Ay, guro ang ang talong.
Ah. Ay, amuan tanong mo. Hmm. Kuha na, kumbaga, paubos na ka na, na boss. Pirang harvest na. Yun ang aming service. Ayun, kukuha kami ng talong. Dito muna tayo. Ah. Diyan ka muna. Kukuha muna kami ni Bossing ng talong.
Ang guro na.
<laughs>
Ikata, ikaw. Madara mo. Kaya mo sa puro ito, kung ito, kain sabot na.
Kudo na ba? Ikabagad mo ragsan?
Ito na.
Yan. Pinapakuha lang kami ni Bossing ng talong.
Sino ka nito? Ito sa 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 kain kain sa dua kilo. Yan eh. One two. Kaya kami sila sa araw sa baka ka ba? Suro nang tabi to, para bunga.
Ang talong, ang talong, ang talong. Ito, gusto mo nito ang talong?
No. Ah.
Oh my God!
Ano pinagawa kong talong?
Mag-harvest.
Niniyog, sabi ko, so so asin sandra na, da, da ako asin, da, da ako asin.
Ya, di ba? Pwede ya, de.
Ni niyog, dara ko na.
Ah? Oo.
Mama, mama.
Ano ka di, boss? Pili na ka di?
Oo. Ama mo, di pa liguro ko, liguro kong talong.
Ayan, talong na maliit.
Ama mo.
Ang talong, ang talong, ang talong. Libre talong. Yan naman ang kagandahan pag nag-i-install. Kasi minsan may mga, yan, talong. Sarap nito iprito.
Mga mahilig, sabi ko wow.
Tortang talong.
Nahinta kami habang sa ligaw.
Ah.
Nandun na kami sa ligaw.
Mm.
Ay, sipit na mo. Kali ko nagbunga ko na. Nagbunga ko sa
Iprito mo lang tong talong, tapos may kalamansi at uh, toyo.
Wow!
Alright, solved na naman ang
Kanya na
pagkain.
Kanya na Sala ko na sana.
Lalo kung maitlog ka pa, bayan mo nitong talong. Alright, tortang talong.
Ah, may may salag ka na. Hindi na ka.
<laughs>
Paborito sa mga kapatid.
Ayun.
Ang sabi ko, nag nag nagtatanim ang kamo di makatatanim.
Di man.
Di mo po.
Ay dito mga batagan dito.
Bata ka ka mga abono wana.
Ah.
Tiris mo naman ang kuha, urea.
Mga limang sako ang kunin natin guys para matagal-tagal maubos. <laughs>
Kaya parang kayo, dito.
Hindi ah. Siya no, agan.
Kung palaguna ka ng kambuang ka, iyo na ka. Iba sa libon.
Tama na boss, dakol na. Dakol na kan. Tama na. Tara.
Maubos na.
Hmm. Dapat tama lang. Masama lahat ng bagay. Masama ang sobra.
Oh.
Di ba?
Oh, nakakasawa.
Oh. Oh, kakasawa daw. <laughs> Dapat tama lang. Oh, di ba? Oh. Huwag tayong mapagsamantala. Alright. <laughs> Joke lang. Tama na, boss. Dakol na yung boss.
Tama na di pag
Ayan. Thank you, thank you so much
mga paborito di pagpitorta.
sa aming
Yan niya.
ah,
Ano ko sa lana?
siraman ko ni kadi boss. Kuan, prito sana.
Iya.
Tapos swa, swa tawyo.
Sausawan suha. Iya.
Solve na. Pag may salag kaya, may, may kuan marayang lana.
Ano?
May deket ma, ano, may rub.
Ikaw kami kadipritos. Pat ikaw kami kadipritos pat pati kaya.
Mm, ayan, ah. Diba? Basta may tiyaga talaga, may nilaga.
May may ginisa.
<laughs> Pag may tiyaga daw, may ginisa, pwede rin. Ah, di ba? Ito, pwede itong igisa. Ah, di ba? Sa, dahil sa tiyaga, may igigisa. Alright.
Mga kwan.
So, yan.
Lagkitan ang kadaklan dito. Batak.
Ano ano pa lagitan?
Ah, di ba?
Lagkitan baga ba no supa pang dulce na
Sina, sina Pablo?
Ano?
lagkitan na batag bagan kadaklan dito sa ato.
O da kami ni kanidi.
Ah.
Hmm.
Okay.
Ay, ikaw man si senyorita.
Okay, boss, thank you so much, boss.
Ano ano ngaran mo?
Dayo, i-ano ako sa Facebook ta, nag-vlog ako, piga-upload ko yan sa YouTube.
Dayo. Ano? Dayo, Dayo anong ano apelyido?
Padua.
Ha?
Mm.
Padua?
Opo, Padua. Dayo, Padua. Dayo lang, ta Dayo Junior. Ayan, oh, ang dami oh. Ang dami ni boss <laughs> pinitas oh.
Wow!
Talaga. Oh.
Malamang kung iba na nakakaalam nito, medyo aatras. <laughs> Dahil medyo may kalayuan talaga. Ah, di ba? Pero sa, dahil sa tiyaga, mayroon kaming igigisa. <laughs> Okay, boss, thank you, thank you, boss. Mabuhay ka.
A few moments later.
Ayan guys, okay na. Katali na yung nyog at yung talong nasa bag. At ito naman dahil uh, may mga ano yan, putik. Oh, kapal na putik. Sa akin nga din, oh. Ah, dumidikit sa tsinelas, kaya inaalis niya. Alis na, babayo, alis na tayo.
A few moments later.
Ang talong, babayo, talong. Pauwi na kami. Bye-bye! See you on my next video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa Buhay Installer Channel. At syempre, para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video.